Sumikat noong dekada nobenta ang Filipina actress dahil sa kanyang alindog at ganda ng mukha. Nakilala siya sa kanyang mga sexy movies at dahil dito siya ay binansagan na Pantasya ng bayan at isa din sa hinangaan at pinagpantasyahan ng mga kalalakihan noong panahon na yon. Marahil ay isa din ang kuya mo na ginawang palamuti sa pader ng kanyang kwarto ang kalendaryo na naka-cover picture ang Pantasya ng bayan at nakatulong din sa pagtangkad ng iyong kuya. Bukod sa pinamalas nitong taglay sa pag-arte, ay kinilala din siya na most in-demand cover girls para sa ilang men's magazine noong late nineties. Sino nga ba naman ang hindi makakalimot sa napakagandang sexy star na si Joyce Jimenez? Nagkaroon siya ng ilang pelikula at ilan na nga dito ay Dahil Tanging Ikaw, Trabaho Lang Dear, Walang Personalan, Bilib Ako Sa'yo, Warat at marami pa. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan ay bakit mas pinili na lang niya ang iwan ang magulong mundo ng showbiz at mamuhay ng pribado? At sino ang nag-udyok sa kanya para pasukin ang pagiging sexy star? Gayong ang mga magulang niya ay nakakaangat sa lipunan. Nasaan na nga ba siya ngayon? Halika at ating kilalanin ang Pantasya ng bayan na si Joyce Jimenez. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Si Joyce Herin Reintegrado o mas kilala sa pangalan bilang si Joyce Jimenez ay ipinanganak noong March twenty-one, nineteen seventy-eight sa Los Angeles, California. Bunso siya sa dalawang anak ni Ginoong Armando Reintegrado at Ginang Gloria Reintegrado na kapwa Pilipino immigrant. Dala na din ng kultura sa ibang bansa ay lumaking independent ang magkapatid na si Joyce at ang kanyang kuya na si Jason sa Amerika. Dahil na din sa pagiging abala ng kanyang mga magulang sa trabaho ay madalas na wala ito sa kanilang tahanan. Kaya naman ang kuya niyang si Jason ang nagsilbing guardian at madalas niyang nakakasama. Sa paglipas ng panahon, ang dating may pagka-boyish na si Joyce ay lumaking napakaganda at napakaseksing dalaga. Kaya hindi nagtagal ay nakilala niya ang unang lalaki na nagpatibok ng kanyang puso. Ngunit hindi ito naging madali para kay Joyce dahil ang unang lalaki na kanyang inibig ng lubos ay nagawa siyang lokohin at ipagpalit sa iba. At dumating din sa pagkakataon na kailangang lumayo ng kuya niya upang mag-aral ito sa ibang lugar, na lalo pang ikinalungkot ni Joyce dahil iiwan siya ng kanyang karamay.
Kasabay nito ay nakuha siyang paghigpitan ng kanyang ama, kaya naman nagawa nitong magrebelde at para makawala sa puder ng kanyang mga magulang. Hanggang sa nakilala niya si Eric, ang pangalawang lalaki na nagpatibok ng kanyang puso. Hindi nagtagal ay nagkamabutihan ang dalawa at dito niya nahanap ang kanyang kanlungan. Subalit ang kanilang pagsasama ay unti-unti nang nagbago ang pakikitungo nito sa kanya. At dito ay napapagbuhatan siya ng kamay dahil sa sobrang pagseselos nito. Sa kabila ng mga ginagawa ni Eric kay Joyce ay hindi niya magawang hiwalayan ito hanggang sa dumating ang araw na iniwan siya nito at sumama sa ibang babae. Kaya naman labis ang paghihinagpis ni Joyce nang sila ay nagkahiwalay ng kanyang boyfriend. Para makalimot ay itinuon na lang niya ang pagmamahal niya sa kanyang pag-aaral at naging aktibo siya sa paglilingkod sa simbahan. Naging abala din siya sa paglalaro ng swimming. Bukod pa dito ay naging editor-in-chief pa siya ng kanilang school paper. Dahil sa angking talino ni Joyce ay nakapagtapos siya ng high school na may honor. Hanggang sa dumating ang isang magandang opportunity na makakapagpabago sa kanyang buhay. Bago pa man pasukin ni Joyce ang karera sa showbiz, sumali siya sa isang pageant noong nineteen ninety-six sa Miss Hollywood Philippines. Bagamat hindi niya nasungkit ang korona, nakuha naman niya ang special award na Miss Photogenic na nagsilbing patunay ng kanyang kagandahan at charm sa harap ng kamera. At dito siya ay nadiskubre ni Miss Shirley Kwan ng Miss Viva at inalok siya na pasukin ang mundo ng showbiz sa Pilipinas. Hindi nagtagal, matapos siyang alukin ay nagdesisyon silang umuwi ng Pilipinas at dito ay nagsimulang maganap ang mga pagbabago sa buhay ni Joyce. Siya ay binigyan ng tatlong taong kontrata sa Viva. Subalit dahil siya ay laking Amerika at limitado ang pagsasalita niya ng Tagalog at wala pa siyang experience sa pag-arte at upang makapasok agad sa mundo ng showbiz ay sexy role ang inoffer kay Joyce. Sa una ay hindi kumbinsido ang kanyang mga magulang dahil mas priority nito na makatapos si Joyce sa kanyang pag-aaral. Pero sa kalaunan ay iginalang nila ang desisyon ng kanilang anak na pasukin ang sexy role sa showbiz hanggang sa pinasok na niya ito ng walang pag-aalinlangan at buong loob niyang pinanindigan ang kanyang role na sexy image at napasama siya sa ilang pelikula ng Viva Films. Dahil sa husay nitong ipinamalas ay unti-unti siyang nakilala sa mundo ng showbiz hanggang sa muling dumating ang lalaking magpapatibok ng kanyang puso. Sa pagpasok ni Joyce sa mundo ng showbiz ay hindi niya inaakalang dito niya matatagpuan ang lalaking muling magpapatibok ng kanyang puso sa katauhan ni Ted.
Dito niya nakita ang pagmamahal na matagal na niyang hinahanap. Ang pagmamahal na ito ay ang kapanatagan na siya lang talaga ang mamahalin ni Ted. Kaya naman hindi nagdalawang isip si Joyce na gawin ang isang malaking desisyon at sila ay nagsama sa isang kondo. Subalit ang masayang pag-iibigan nila ay nauwi din sa hiwalayan dahil naulit muli kay Joyce ang pagtaksilan siya ng kanyang lalaking minamahal. Sa kabila ng mga kabiguan niya sa pagmamahal sa lalaki ay ang kanyang kaibigan na si Jenny ang kanyang naging sandalan. At dahil sa mga naging payo ng kanyang kaibigan ay lumakas ang loob niya na harapin kung ano ang nararapat. At hanggang sa dumating ang pagkakataon na nahuli niya sa akto ang kanyang live-in partner na si Ted sa kondo na may kasamang ibang babae. Dito ay hindi na siya nagdalawang isip na iwanan ito. Lingid sa kaalaman ni Joyce na alam ng manager ang mga nangyayari sa kanyang personal na buhay at dahil itinuring na itong anak-anakan ay minabuti na itong tawagan ang ina ni Joyce. Dahil sa muling pagkabigo sa buhay pag-ibig, pagkukumbinsi ng ina ay agad na nagdesisyon na umalis si Joyce ng Pilipinas at bumalik ng Amerika para na din makapag-isip-isip na din at kung ano nga ba talaga ang gusto niya sa kanyang buhay. Makaraan ang ilang araw at nagbalik ng Pilipinas si Joyce at muli siyang bumalik ng showbiz hanggang sa iginugol na lang niya ang karera nito sa pag-arte at hanggang sa kalaunan dumating ang pinakamalaking break ni Joyce at nagsunod-sunod na ang kanyang mga proyekto. Ang ilan na nga dito ay ang Dahil Tangi Ikaw, Trabaho Lang Dear Walang Personalan, Warat at marami pa. Dito na din siya binansagan na Pantasya ng bayan. Hindi na mapigilan ang pagsikat ni Joyce, kaliwat kanan na ang mga ginawang pelikula at lahat ng ito ay labis na pumatok sa takilya. Dahil sa husay na pinamalas nito sa pag-arte ay umani siya ng mga parangal. Kabilang na dito ay ang dalawang beses siyang ginawaran bilang Miss R P Movies Award ng Guillermo Mendoza Memorial Awards. Taong two thousand two naman nang pinasok niya ang laundry business na tinawag niyang Private Joyce. Hindi nagtagal ay binuksan niya rin ang kanyang perfumery business na Skin. Kahit na sobrang abala si Joyce sa kanyang negosyo ay ipinagpatuloy pa din niya ang kanyang karera sa pag-arte. At taong two thousand two, kasama siya sa pelikula na I Think I'm in Love, Ang Galing-Galing Mo, Ilang Babes at Lapu-Lapu. At naging bahagi din siya ng palabas na Maalaala Mo Kaya C D at marami pa.
At taong two thousand six, siya ay nakasama sa palabas sa telebisyon na The Adventures of Pedro Penduko. Taong two thousand seven ay napabilang siya sa palabas na Nuts Entertainment. Naging bahagi din siya sa Lupin Courtney sa G M A Network. Subalit sa kabila ng kasikatan niya, taong two thousand seven ay dito na siya nagdesisyon na iwanan ang mundo ng showbiz. Ayon pa nga sa napabalita sa social media ay dumanas ito ng matinding pagsubok kung saan siya ay nagkaroon ng depresyon. Dahil tila nagtagumpay na siya sa lahat ng kanyang pinasok, batid niya na panahon na para pasukin ang pag-aasawa at bumuo ng sariling pamilya. At noong August twenty-three, two thousand eight, siya ay nagpakasal kay Paul Eli Egbalik na isang Filipino-American na isang soldier of the Air Force. Pero ang nakakalungkot na pangyayari ay nang bumalik muli si Joyce sa Pilipinas mula sa Amerika kung saan ay kakakasal lang niya sa mister nito, ay nang maaksidente ito noong September twenty-nine, two thousand eight habang binabaybay ang kahabaan ng Urdaneta City, Pangasinan, pauwi mula sa isang taping ng Philippine Scariest Challenge ang A B C T V five. Dahil sa pangyayaring iyon, nasaktan lahat ng pasahero. Sinubukan ng driver na umiwas sa pagkakabangga sa bus. Nagpaikot-ikot ang kotse, bumangga sa puno kasama sina Joyce at ang road manager niya at ang alalay. Total wreck ang kotse ni Joyce. Hindi raw makagalaw ang paa at nagtamo ng injury ang aktres. Ito ang nagtulak sa kanyang asawa na na si Paul Eli Egbalik na pumunta kaagad sa bansa at dalawin ang kanyang asawa. Pero sa kabuuan naman daw ay naging okay na si Joyce. Dahil sa mga pangyayari sa buhay ni Joyce ay mas pinili na lang niya ang mamuhay ng tahimik at pribado. Si Joyce Jimenez ay kasalukuyang naninirahan sa Southern California kasama ang kanyang pamilya at mga anak na sina Georgia Ellie, Jason Ellis at si Julian Ellison. Ang dalawang nakababatang anak ni Joyce na sina Jason at Julian ay parehong na-diagnose na may autism. Simula noon, mas pinagtuunan niya ng pansin ang kanyang pamilya at hands-on mommy siya at asawa. Matapos ang matagumpay na karera sa showbiz, nagdesisyon si Joyce na magretiro mula sa industriya ng pelikula. At sa ngayon, siya ay isang office supervisor. Sa buhay natin, ilang beses man tayong mabigo at madapa, dito ay susubukin tayo ng kapalaran kung gaano tayo katatag at hanggang saan ang ating pananalig. Na sa bandang huli ay marirealize natin na may mas better pa palang darating sa ating buhay.